Ayan. Hello mga kalakbike. Ngayon ay araw ng Valentine. Tayo ay pupunta sa Convi, short ride lang mga kalakbike. Meron ako dun isang gustong puntahan. Yung nagtitinda ng siopao, yung MR.KOY. Titingnan natin or titikman natin kung gaano kasarap yung siopao nila dun. See you mga kalakbike there! So, guys, nandito na tayo sa convention. Malolos, Bulacan. Grabe ang traffic. Siyam-siyam. Pag hindi ka marunong sumingit sa gilid, hindi ka makakaabante. Ayan. Sobrang traffic kanina. So, butin lang nakarating ako ng convention. At dumaan nga pala ako sa bayan kanina, may binili ako. Gift ko para sa special na kaibigan. Ayan. Special na kaibigan na lagi kong kasama sa pagbabike. Minsan kaduo. Ayan. Yun ang kasama ko ngayon. At ito yung binili ko para sa kanya. Ayan. Ayan yung binili ko para sa kanya. Maliit na bagay pero sana ma-appreciate. Diba? So, ayan. Hintayin nyo lang ha. Ibigay ko yan mamaya. Ayan, hanapin natin yung pwesto ng Mr. Koy. Hanapin natin yung pwesto ng Mr. Koy. Ayan, ganda music. Ayan, ayan nga. So, saan kakainin? Nakatayo lang?
Ayan. Eto na yung MR.KOY Siopao. <laughs> Lagi ko nakikita sa Facebook. So ngayon, we will try it. Saan mo nilagay sis bike mo?
Dito na si.
Okay, ayan, tatlo pala kami. Paano kakainin natin? Nakaano lang? Ayan, ganyan yung lutuan nila.
Hi.
Hello po, kuya.
Happy Valentine's Day.
<laughs> Ayan, eto ganyan yung type ng lutuan nila. Eto ang MR.KOY Siopao. So, ayan, naka-order na kami. <laughs>
Ay, ang laki. Ganyan ba kalalaki yan?
Ayan, naka-order na kami. Ayan. Eto si Sis Rock, tsaka si Ate Lisel.
Eh di mag-picture tayo. Hello!
<laughs> Shoutout sa mga fat bikers there.
Kala ko picture, video pala eh.
Ha?
Shout out.
Shoutout sa Cyclist Angels ng Malolos, Bulacan.
Oy, Bel! Ano, kamusta, Bel?
Angel State.
Umaalis ka agad, ah.
Oh, Angel State daw.
<laughs> Okay.
Bel, Be.
<laughs> Angel State.
Ano, Bel? Uwi-uwi ka ng maaga kasi.
Okay, open na natin. Tingnan natin. Ang laki.
Talagang pala siyang malaki.
Magkano isa nito, kuya? Ayan, 65 pesos daw po. Ganito kalaki.
Jumbo.
Ayan, Jumbo Siopao.
Ito na ang hapunan namin. <laughs> Ito na hapunan.
Sa tingin ko malambot siya. <laughs>
Sa tingin? Tikman mo.
Malambot yung siopao. <laughs> Okay, titikman na po namin yung siopao ng MR.KOY. Ayan sis, tikman mo na. Hatulan mo na yung siopao nila. <laughs>
Wow.
Yan.
Kuya, may pa-soft drink ba? Wala bang panulak?
Ayan si Sis Rock, member ng Cyclist
Kami na kami.
Gusto niyo po ba?
Angels.
Ah.
<laughs>
Milk tea po gusto niya?
<laughs> Ayan.
Kuya, yan naman itong ano mo ah.
Ha?
Saan ba ito, kuya?
Oo, masarap po yan.
Kasi, oh. Ayaw punit.
Okay, open mo nga, open mo, Sis Rock.
Open natin.
Anong meron?
Sa wakas, natikman din yung nasa Facebook.
Oh.
Ayan.
<laughs> Oh, kay kuya, titikman na namin.
Wala na?
Wait lang, may face mask pa ako eh.
Ayan, ganyan siya.
Lalagyan mo nun para
<laughs>
Siyempre,
ano,
Sa labas.
magtatagal ka ng face mask, sis,
yummy.
Lalagyan natin.
di ba, bago kumain.
<laughs> Ay.
Ikaw sis, natikman mo na.
Lagi ko nakakalimutan sa siopaw yung papel.
Dapat lalagyan nun mas para yummy.
Ayun o, yung sauce.
Kaya nga.
Hindi ko nalagyan ng sauce.
<laughs>
Siyempre may sauce yan. Kayo naman.
Excited!
Excited tikman.
Ayan.
Excited! O, taka na, taka na, taka na.
Sa mga viewers namin dyan, Happy Valentine's po.
Paano ba to? <laughs>
Ito ang date namin.
Oo. Insert si Sis Morena at saka si Sis
Wala kami.
Masarap!
Bell. Ayan, wala sila.
Wala akong ka-date eh.
Oo nga,
Siopao lang ka-date. <laughs> Di ba?
Ayan.
Takpan na natin.
Sis, excited na ako sa iyong feedback.
sakto na siya sa kanya lahat. Ito, no?
<laughs>
Sakto na yun dyan.
Takpan na natin na. Ayan.
Kasi ang natitikman ko lang yung siopao sa 7-Eleven eh.
Wow, social.
Oo, yun lang.
Oh, yun din ang binibili ko.
Oo.
Siopaw?
Siopaw po.
Masarap po, oh.
Pinabay pa lang.
Bili na po kayo.
<laughs> Tama na!
Tikman nyo, huwag nyo tignan.
<laughs> Ano nga lasa?
Kuya.
Kainin mo kasi, sinabi na nga
<laughs> Ah, may
Masarap!
masarap eh.
papriyan si Kuya kasi ano to eh.
Pasado.
<laughs> Ano,
65.
Masarap.
Masarap talaga?
masarap siya. O, ayan.
Masarap po? Pasado?
Pasado na.
O, pasado.
Pasado.
Basta may soft drinks.
Sino pa yung may-ari nito?
<laughs> Masarap talaga.
Ayan. Ayan sila yung mga nag-assist ng Mr. Koy Siopao.
Basta ito na ang ating hapunan. <laughs>
Ayan.
Sobra pa.
Tuwing gabi, nandito sila sa Malolos Convention.
Medyo.
Akala ko naman kung saan to.
Hindi, andito sila. Dati kasi, nagtanong ako sa kanila eh.
Hoy, bili na kayo. Masarap.
Malalaki po yan, marami pa laman to.
Ayan.
May chorizo, itlog na maalat,
Ayun oh, daming palaman oh.
Ayan, tara. Kakain na muna ako.
Masarap kuya. Bili na po kayo.
Binigyan na ba kayo ng rose card?
Wala pa kuya.
Ay, wala pa. Ah, may pa-rose pala sila kuya dito.
Wala pa kuya. Walang nagbibigay sa amin eh. Wala palang magbibigay.
Ayan.
Kaya ulit, tapon.
Ayan. Ah, excited na ako kasi ngayon ako mabibigyan ng rose. <laughs> Ayan, ayan.
Bigyan na kuya.
Ayan, bibigyan daw tayo, bibigyan.
Ayan. Wala akong rose na natatanggap tuwing Valentine eh. <laughs>
Grabe siya. Kawawa ka naman.
Ay, kawawa naman ako. Diyos ko. Kawawa sila Lakbay.
Joke lang.
Ayan, may free silang pa-rose. Asa na ba yun? Papakita natin. Ayan, ang ganda ng suot ng dress.
Mga taga saan po ba kayo?
Diyan lang po.
Diyan lang po sa ano.
Geti-geti lang din.
Diyan lang po sa ano, tawag saan? Matimbo, Malolos, Bulacan.
Ako, balayong lang po ako.
Balayong.
Shout
Malayo.
Ito lang, taga Malolos lang din.
out sa Fat Bikers. Then, Kalahayati,
Ha?
Ito,
Van, John,
Ah, vlog po kayo. Ayan, hindi po kami balayong na pulong baliti po kami.
panasahan.
Nasa may baliti na.
Marlon. Sino pa ba?
Nagbabike-bike kami rin, sir. Magbike rin kasama ko yung anak ko.
Saan po?
Doon sa
Sino pa ba?
Kuya, may tissue kayo?
lugar nyo. Ikot-ikot kami rin, di ba? Bukid, Apra, yung Balayong papunta ng Balayong.
Ayun, basta lahat ng Fat Bikers.
Doon sa Santa Isabel. Yung mga bukid doon, di ba?
At saka kala Boss Denver, tsaka Boss Gani.
Ang gagandang magbike-bike doon.
And then, sa aming group, Cyclist
Di pa ako
Kasama ko yung anak ko.
Angels sa Malolos, Bulacan.
bumabike dun eh.
Ayan.
Naku, maganda rin bukid. Ang ganda-ganda.
At saka,
Ang pinakabike ko papapunta dito, palayo. Tapos, Long ride.
This is our Valentine bonding here in Malolos Convention.
Sarap no? Sarap ng bike na grabe.
Okay mga kalakbike, see you on Sunday.
Sarap po pagod.
May long ride kami sa Sunday sa Padre Pio.
Ano siya? Naiiba yung timpla ng katawan mo. Parang lumalakas ka talaga.
See you! Ayan.
Sel, yung ano ha?
Isa lang yung nabili ko. Akala ko kasi wala tong babaeng to, oh.
Sino?
Ayan, si Sis Rock. Oh, Ate Lisel, happy Valentine's.
Wow!
Ayan. Ah, ayan yung nagpapautang sa akin. <laughs>
Ah! <laughs> Sel, huwag naman kami maniwala sa'yo ha?
Oh, tuwing ride. Tapos, nagbibigay sa akin ng bawang, luya, sibuyas.
Ba't ako walang flowers? Ako nga. Grabe ka ha?
<laughs> Ayan, happy Valentine's.
Kami maniwala sa'yo. Ayan.
Akala ko kasi wala to. Ayan, di ko tuloy nabilhan.
Ano? Ano?
Ayan.
Ah, talaga?
Oh. <laughs>
Oh, siya meron ganun sa'yo. Wala.
Okay.